Isang araw meron ako nagawang pagkakamali. Kaya umaga pa lang pagkagising ko, sinama ko kaagad si Ichang Bunggan. Naglalakad kami para kunin namin si Blooming. At kung napapansin nyo nga pala, wala akong suot na bag. Kasi kagabi pumunta kami McDo. Pag uwi ko, hindi ko na makita yung bag. Kaya pupunta kami ng McDo ngayon para magtanong. McDo nga rin pala yung last na pinuntahan namin. Kaya nagbabakasakali ako na nandun pa. Nung mga oras na to, hindi na ako umaasa na mababalik pa sa akin yung bag. Kaya habang nabiyahe kami, tanggap ko na. Hindi naman masyado mahalaga yung laman ng bag. Nanghihinayang lang ako kaya bumalik ako. Nung nandito na nga pala kami sa McDo, grabe ang daming tao. Bago nga pala kami makapasok dito, sobrang tagal namin nagantay. Nag-ipon muna kami ng lakas ng loob bago pumasok. First time lang to mangyari sa akin kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko. At ayan guys, pumunta kaagad ako sa counter para magtanong. Dapat pala kapag ganito, sa guard ka magtatanong.
Te, may tanong po ako. May naiiwan po ba dito bag kagabi? Sige. Ma'am, may tanong po ako. May naiwan po dito bag kagabi?
Anong oras po ba?
Siguro mga twelve, twelve to one.
Tanong ko lang po ah, kasi hindi po kayo manager nun.
Sige po. Ay. Black po. Black.
Boy Skincare po. Boy Skincare. Tuwang-tuwa na nga rin pala ako dito kasi alam ko nandito yung bag ko. Buti lang guys, yung bag ko merong I D sa loob. Kaya habang nag-aantay, tignan nyo muna yung leg ko, ang haba. Trivia na nga rin pala guys, alam nyo ba ang zodiac sign ko, giraffe. Kita naman sa leg ko kung bakit. Tapos paglabas nga pala ni Manong Guard, suot na niya yung bag ko. Bago nga pala ibigay sa akin, pinacheck muna kung kumpleto pa yung gamit ko sa loob. Grabe, hindi ko na-expect na maibabalik pa sa akin yung bag. Hindi ko nga rin pala alam kung sino yung nakakuha ng bag ko. Kasi pagkaalis namin, may umupo kagad na customer. Kaya guys, kapag iwawala nyo yung gamit nyo, dito nyo na lang iwala sa McDo kasi ibabalik nila. Kaya satisfied customer si Skincare. Syempre, ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung laman ng bag ko. Hindi naman to importante kasi kinakalimutan. Syempre, bilang sikat na vlogger, kailangan ko ng power bank kasi mabilis na malobot yung cellphone ko. At syempre, hindi dapat mawala ang pitaka sa bag. Hindi ko nga alam kung bakit pa ako nagpipitaka eh wala naman laman. Gusto sana namin kumain dito sa McDo kaso wala kaming dalang pera. Ang sarap ng umagahan namin, problema. Pero at least napabalik yung bag. Yun lang, thank you for watching. Bye bye!